Yun, magandang buhay naman mga amigo at amiga. Dito naman kami sa Kuwait at siyempre ang aking amiga, busy-busy na naman sa kanyang pagluluto. At ang iluluto ni amiga, ano ba yan, amiga?
Burger steak.
Burger steak. At yan ay, akala ko Saudiya. Sadia pala. Sadia Jumbo Burger. Ayan. Oh. At meron siya ditong, siyempre mushroom. At sibuyas. At meron siya ditong lurpak. Ano nga ba ito, Bin?
Butter. Butter.
Butter. Ayan. Butter. At pakita ko sa inyo kung gaano ka-jumbo yung ginagawa ni Amiga. Ayan, oh, yung ating gagawing burger steak. Una nito, ipiprito ni Amiga. Nagustuhan ko itong burger steak na to. Jollibee lang ba may burger steak, no?
Hindi ko alam.
KFC, wala namang KFC sa burger steak eh, no? Wala namang burger sa KFC pati, no? May burger ba doon? Chicken lang eh, no? Nalimutan ko na kasi dito kasi sa Kuwait, ang KFC dito, walang rice. No, amiga?
Wala rin gravy.
Wala ring gravy. Dito sa Kuwait yun, ha? Ewan ko, comment down below kayo din sa mga, ewan ko sa Saudi or sa Dubai, kung nasan kayo sa Middle East. Sa Kuwait lang ba walang gravy at walang rice? Yan, no? Kaya ang gagawin ni Amiga, burger steak. Sa Jollibee, sinasabaw natin itong yung gravy. Dito, pag gumawa si Amiga nito, madaming gravy rin. Kaya solid to mga amigo at amiga ang ating ginagawa. Ano ba ito? Hatiin mo ba ito? Yung one?
Inihiwa ko pa.
Hihiwain pa ni Amiga to. Ayan, oh, gagawin. Hatiin niya pa sa gitna yan. At ipiprito niya nga itong kanyang burger steak. Ang gusto ni Amiga, sabi niya, medyo siya para smoky flavor.
Flavor.
Ayan. Amiga, hindi tayo naman siya natin.
Like and subscribe po, Don Guidote Channel.
Ayan. At itong niluluto ni Amiga, kasama na rin to yung bao namin ni Amiga kasi morning siya bukas at saka ako. At kasama na rin yung aming hapunan malamang. At saka pagka sinerte pa itong burger patty na to, isasabay na rin natin siya sa merienda at saka yung ating dinner.
Ganon kaswerte ang burger patty nito.
<laughs> Dahil ganun kadami.
Dahil madami itong niluluto ni Amiga. Ayan o.
Jumbo, isa pa lang busog ka na.
No, tsaka yung sauce pa lang talaga niyan, yung gagawin mo. Alam kong medyo dadamihan mo siya ng sauce. Kaya, sus! Ang dami niyan. Ayan o, hinati lang ni Amiga o.
Ang lalaki pa ng ano.
Ayan o. Kasi meron namang, di ba, meron namang mushroom na nabibili tayo dati na hiwa-hiwa na siya.
Oo, kaso masyadong maliliit na na ano yan. Gusto ko to whole para ano.
O ayan mga amigo at amiga.
Ganda nga to malalaki.
Abangan natin yung niluluto ni Amiga. Kasi ngayon ay, anong oras na ba? Mag-alas 12 na, ayan o. Mag-alas 12 na ng madaling araw dito sa Kuwait. At kung kayo ay bago sa channel pa namin, please subscribe, Buhay Kuwait, Buhay OFW, Don Guidote YouTube channel. Para sa mga nagbabalak, ito ang mga ginagawa namin dito. Halos lahat, lagi ang gawain namin ni Amiga, magluto at saka kumain, medyo gumala-gala ng konti, at saka minsan sinasama namin kayo ng Amiga sa aming pamimili para malaman niyo kung mahal ba ang bilihin dito sa Kuwait at ang lagi namin inuulam, lutong Pinoy, lutong bahay.
Ito para
Kasi dito kami sa Kuwait, ayaw namin maramdaman ni Amiga na kami ay isang OFW. Gusto namin na pati nga kasama namin sa bahay, walang halo dito. Puro Pinoy, puro Pinay. Kaya hindi namin maramdaman ni Amiga yung aming, kahit sa trabaho, Amiga, no? Pinoy ang kasama namin. Siguro may dalawang lahi lang kami kasama. Pero kalimitan na Pinoy. At saka hindi namin maramdaman ni Amiga na na-homesick kami. Kasi magkasama naman kami ni Amiga. Tama ba, Amiga? Kasi magkasama naman kami, hindi, yung lungkot hindi ganun kakuha, yung homesick. Siyempre, hinahanap namin yung buhay Pinas. Pero ganun talaga, pag nasa abroad ka, kailangan ikaw nang dumiskarte para hindi mo mamiss ang pagkain Pinas. Ayun, no? Hindi sunog yan. Ganyan talaga ang gustong luto ni Amiga. Kasi nagluto ako niyan, medyo parang half cook lang, no? Ayaw ni Amiga ng ganito. Saka, yung burger na yun, parang pure beef talaga yan, no? Kasi may nabili kami ni Amiga, chicken, hindi namin inulit. Chicken patty yan, no? Hindi namin inulit. Sobrang tigas, sobrang extender. Extender ba tawag doon? Sobrang extender, sobrang tigas. Talaga hindi maulit yun. Shout out sa mga bibili nun, huwag na kayo bumili ng chicken patty. <laughs> Burger patty lang ng Sadia na jumbo, the best na yan, pure beef. Talagang para kayong kumain sa Hindi naman English Burger.
Amerikano masarap 'to.
Americana, no? Americana yung, ha?
Amerikana. Amerikana.
Oo, Americana. Yung Americana masarap din. Tatak po yun, ha? Hindi po yun na babae na <laughs> Americana na masarap.
Amerikana.
Tatak po yun ng brand ng burger patty. Sa mga taga Middle East, alam yan, yung Americana.
Hindi lang naman sa Middle East meron.
Ha?
Hindi lang naman sa Middle East meron.
Hindi ba lang sa Middle East yun? Ang brand ba ng Americana, di ba kwan siya? Parang sa GCC country lang. Pero, ayan na.
Ayoko nang isipin yun. Ayoko nang idagdag siya sa isipin ko. <laughs>
Luto na ang, ayan o, sa hilaw, ganyan yung itsura niya. Eh. Pakita mo sa kanila yung ganyang habang hilaw pa lang. Yan, ganyan kalaki. Ilalagay niya dito. Halos tatlo. Ayan, ang laki oh. Di ba? Tatlo, halos tatlong patty kasya dito, no?
Hmm.
Ayan, no? Meron kami nabibili rin minsan pala na tsambahan namin. Ewan ko anong tatak yun, nalimutan ko na. Burger patty rin, ang pangit niya. Hindi siya maganda. Pag bumili kami ni Amiga, gusto namin kasi jumbo.
Dalawa lang. Kasi maiiwan naman yung isa, walang kasabay.
Oh.
Sabayan na natin yung dalawa.
Dalawa lang kasya. Kanina tatlo ata, no?
Tatlo. Kasi naman yung tatlo, kaso maiiwan nga yung isang ano, eh di sabayan na lang yung dalawa.
Oo, kasi yung tatlo, hindi pa pwede, kailangan dalawa lang. Huwag mong ipagsiksikan, huwag kang maging third party. Ayan, ang sarili mo. <laughs> Kailangan dalawa lang talaga yan.
Pasok ka pang ganun.
Ngayon. Ayan, mga amigo at amiga. At ano ba yan? Isasaling mo pa dyan, no?
Dito ako magluluto.
Diyan siya tutuloy niya yung pagluluto ni Amiga dyan ng kanyang burger patty. Kasi nga ito, maglalasang sunog na. Kasi dumikit yung ibang karne dyan eh. Tapos si Amiga, lalagyan niya ng flour. Ubus niya yung flour ni Amiga dito. Hindi po yung chocolate.
Kasi,
Kasi ito yung Kirkland na yan, almond. Yan yung chocolate na naubos ni Amiga. Si Amiga lang kumain yan. Ang kapalit niyan, yung flour. Ubos na. Kasi ba itong flour mo?
hmm,
Lalagyan ni Amiga ng flour para yung pampalapot. Lalagyan mo pa ba ng kwanto? Beef cubes. Lalagyan din daw ni Amiga ng beef cubes. Ito na yung naluto niya. Kita niyo, laki pa rin, no? Halos hindi siya lumiit, no? Ito, kita niyo yung hilaw at saka yung niluto ni Amiga.
Ayun. Ito, sa bagong style namin ng aking amiga, ito yung kusina ng aking amiga. Ayan, oh, ikutan natin ng konti. Ayun. At kami nagsaing na rin para ready na bukas ng umaga. Tulad ng sinabi ko, yan po ay baon namin na amiga. Tapos kasama na rin malamang dyan ng umagahan, pati yung baon namin at yung aming dinner. Kasi medyo marami-rami itong niluluto ni amiga. Kaya sabi ko nga, sauce pa lang, ulam na. Yan o, ang lutong amiga. Ayan. <clears throat> Yan na. Sinimulan ni amiga at ito yung kanyang bagong kawali ngayon. Pero yung ginamit na mantika, yun pa rin. Yung sa burger patty niya. At amiga, ilang piraso to?
Ito.
Ha?
Pito.
Yung 7 piraso to na burger patty at ito yung kanyang mushroom, iniwan niya na nga. At ang sibuyas, butter at ang kanyang flour. Ayun. Hinugasan na amiga yung pinagamitan niya kasi pagka mamaya yan, pinabayaan niya at hindi binabaran, ang tawag ito, matigas to at saka mahirap siyang hugasan. Kaya binabad na ni amiga. Ito yung pangalawang kawali ni amiga, bago na to. Pero yung mantika, dadagdagan niya pa ng butter. Ayan o. Kalahating butter. Sibuyas. Tsaka sunod na rin yung mushroom ni amiga. Bango. Kasi gawa nung butter niya.
Ito pala, pwede nang kainin.
Oh, yan pala. Pwede na. Tapos lagyan tayo ng tama-tama.
Mushroom.
May sizzling plate ako dyan. Mushroom, sizzling mushroom. Tagal-tagal ko na hindi nagagamit yung aking sizzling plate kasi medyo matagal. Baka sa isang araw, pagka ako sinipag, gagawa ko ng sisig. Yun. Yan yung sisig na hindi ko pagsisisigan.
Ano? Pagsisisihan?
Oo.
Pagsisisihan.
Pagsisisihan pala. Yun, tinama ko ni amiga.
Pasok ang ating joke. Walang sisigan. Ayun. Dito, hindi ka magsisisig.
Magkano?
Dahil dito, magluluto ako ng sisig. Ayan. Hindi ng Kapampangan. Sisig Kuwait. Ayan. Si Amiga naglabas na rin ng beef cubes. Dagdag lasa to. At pagka gumawa sila ng gravy si Amiga, parang ganyan, pares na pares lang din, Amiga.
Mm.
Pagka bumibili kami kasi ng fried chicken, tulad na sinabi namin sa KFC dito, wala siyang gravy. Kaya si Amiga, pag bumili kami ng bucket ni Amiga, gagawa yan ng sigurado ng kanyang gravy. Ayan, nilagyan na rin ni Amiga na. Amiga, ano ba yung nilalagay mo yan?
Tubig.
Akala ko, okay na yan eh. Nilagyan na ni Amiga ng hot water. Para mabilis nang kumulo, pinakuha niya na rin yan. Nilagay na rin niya sa kanyang kettle. At susunod na ng Amiga yung
Beef cubes.
beef cubes. Ilan ba ilalagay mo?
Dalawa para malasa.
Yun. Para lasang-lasa.
Ouch.
Ano ba yung ilalagdag mo ngayon?
Paminta.
Ayan, pamintang durog.
Mas maraming paminta. Masarap.
Ngayon, marunong na ako gumawa ng gravy. Nung isang beses nga, kasi Amiga medyo na late siyang nakauwi kasi nga meron kaming tira na KFC noon. Eh, gumawa ako ng gravy. Yun.
Sinubusan ka na ng gravy.
Kasi nabusan ng gravy. Kasi ang ginagawa ko sa gravy, ginagawa kong soup. Ginagawa kong mushroom soup.
Mushroom soup.
2 in 1 na, mushroom soup na, may gravy ka ba? Tsaka nilalagyan ni Amiga, ito yung kanyang flour. At para medyo lumapot, no?
Pampalapot.
Pampalapot, ayan.
Mamaya-maya na ito. Pakukuluin ko mamaya.
Pakukulong tayo, Amiga, balikan natin. At yan na, yung ginagawang pampalapot ni Amiga sa kanyang burger steak. Yan na. Nilagay mo na ba yung flour? Iyon, no?
Yes. Nakalimutan kitang tawagin. <laughs>
Ayun. Okay lang. At yan pa naman ay kalalagay mo lang, di ba? Ayan, no?
Mm.
Yan yung sinasabi ko sa inyo, mga amigo at amiga.
Pampalapot.
Yan eh, tawag diyan. Ganyan na rin yung gravy. At
Gravy na rin ito talaga.
mushroom soup na rin. Di ba? Pagka gumawa kami ni Amiga talagang maraming gravy.
Lalo na pagka bumili kami na ng fried chicken, wala talagang, ewan ko, dati naman sa KFC dito, nung unang dating ko dito, nung 2013, amiga, mga amigo, nung dumating ako ng Kuwait,
Mm.
may kwan pa, may gravy pa nun ng KFC. Ewan ko, nung medyo nagtagal na, mga ilang taon, nawala na rin yung gravy nila.
Talaga. Ba't kaya?
Hindi natin alam. Doon sa mga taga KFC ng Kuwait, bakit nawala ang gravy ng KFC?
Baka kasi may something silang nilalagay doon na, you know, oo, pinagbabawal.
Na pinagbabawal na lihim? <laughs> Yeah.
Pero I don't think so. Beef lang naman.
Pero okay lang, kaya naman ni Amiga ang gumawa ng kwan eh.
Beef stock lang naman eh.
Oo.
Tsaka chicken stock.
Dati akala ko nga mahirap gumawa ng gravy. Si Amiga, buti na lang si Amiga, tinuruan ako, napadali lang. Kahit isang balding gravy kayang gumawa. Ang nagdadala dyan ay yung butter at saka kailangan yung siyempre meron kang cubes.
Lagyan natin asin kasi,
Nilagyan mo ng asin ba yan?
opo, kasi matabang pa.
Kasi matabang daw. Kaya siyempre depende pa rin sa panlasa niyo pagka gumawa kayo ng inyong gravy. Katulad ni Amiga, panlasa niya kulang daw sa alat, nilagyan lang na asin. At ito na ang ating star of the night.
Kakanta.
Ang burger patty. At ayan nga, pati nito ni Amiga. At ilan yan? 4. Ilan natin? 5. Sabay-sabay tayo mga amigo at amiga. <laughs> 6.
<laughs> Tinuruan mo na.
7. O, diba? Pitong burger patty.
Pero ang daming sabaw.
Pero maraming sauce, di ba? Ng kanyang burger steak. Sabi ko nga, kung bago kayo sa channel namin, panoorin yung mga video namin, amiga. Kahit sa sauce ng mga ulam, adobo. Adobo medyo iga pa eh. Sinigang, yan. Gusto namin yung medyo maraming sabaw, maraming sauce. Kasi ako, lalo na ako, mahilig ako sa sabaw. Sa masos. Yan. Gusto ko kasi yung aking kanin talagang punong-puno ng sauce. Lalo na mga menudo, apritada, yan. Ang gusto ko naman sa adobo, medyo iga siya ng konti na medyo nagmamantika, mantika. Okay na ba ito, amiga? Tatakpan mo na lang, no?
Kukuluan. Pakukuluan ko lang ng ano.
Yan, okay na to. Pakukuluan na lang ni amiga to at ready to, ano to? Ready na to eat na. Pero bukas pa, siyempre, at baon nga namin ni amiga to at saka ito yung breakfast namin. Kasama na rin ang dinner nito. Malamang-lamang kasi marami. Tinakpan na amiga, balikan natin. Yan, binuksan na ni amiga at
Haluin natin, baka nagdikit eh.
haluin daw, haluin. Sabi ni amiga, at baka dumikit.
Haluin.
Ano?
Haluin.
Iyan, haluin natin.
<laughs> Kapampangan eh.
Yan, para sa mga kapampangan. Manyaman, Kenny.
<laughs>
Ayan.
Haluin natin, haluin.
Yun, no? Burger patty ni Amiga. Burger patty ng Kuwait.
Burger steak.
Burger steak.
Na lumalangoy sa sabaw.
Tikman mo na, Amiga.
Lumalangoy sa sauce.
Yun, no? Tikman natin at titikman ni Amiga.
Dapat ikaw ang titikim eh.
Sige, ako daw ang titikim.
Okay.
Ito na, siyempre, ito yung pinakapaborito ko. Sabi ko nga, yung tikiman portion. At si Amiga ang nagluto, ako ang titikim, siyempre, di ba? Para, kumbaga sabi nga, honest review. <laughs> Pero ito,
Ano dyan? <laughs>
sabi nga eh, kailangan honest ang kuwan natin. Sabi nga sa sasakyan, honest review. Titingnan natin ito yung honest na, hindi.
Hindi dahil sa asawa mo ko.
Ito yung honest na lasa ng burger patty na gawa ng aking amiga. Tikman natin. Hipa natin at maiinit. Pero habang titikman ko to, imbitahan mo na sila, amiga.
Huwag pong kalilimutan sa halalan. <laughs> Char. Don't forget to like and subscribe po, Don Guidote Channel.
Sobrang sarap, sabi ko nga sa'yo. Isa pa. Masarap.
Parang gusto mo nang humigop ng sabaw dyan ah.
Hindi. Yung pangalawa titikman natin, baka mamaya natsambahan ko lang yung sarap dito sa kanan, doon tayo sa may bandang kaliwa. Masarap. Dito na ako tumikim, kumuha. Kasi nga kami lang naman ni Amiga ang kumakain ito. Baka sabihin nyo eh, doon ako dumutdot. Hindi. Kasi, wala nang paliwanagan. Please subscribe, like, share, and comment po. Ingat po at respeto sa bawat isa. At napakasarap ng ginawa ni Amiga na burger patty. Napakasarap at talo pa yung burger patty ng Jollibee. Ingat po. Enjoy!